Laso, tingkap kabel -kab mo ta. Katam. Hmm. Ako magbili ko kayo lahat no? Sige, tayo marami. Taka jimbo lang. Aprosam, aprosam. Parusam kita sa katawan na yan. Agasam ato yan? Oan saan? Ha? Ha?

Tanong di ka nga maparusahan niya pero may hindi oh. na yadil tayo takat suga na ang mga yung mamamag, kapurusam lang ibilin mo ito pa pati ang kapkapil mo mm. Sige, eksalita oh. na ta, tinasayat na kumari ka masakta niya Ha? Kasarita na tinasayat na no, matay ka tatta Buksan ito sa pito oh. hmm. na? Nabasol na aking ka? Sumumpat ka? Salamat ka tata, sugat natin pag ito. Talaga, pispisi na ito ka na. Pero kayo ma'am? Hindi na ah, hindi na Karuba ka tayo? Karuba tayo? Oh, kapag ganda ka no? Kakilala, kapag ganda ka no? Mamuta ka? Kapag saan? Saan? ka lang?

pulpula mo ha? Ah. Yeah. Nga. sinit mo ti sigarin dayta? sinit, sinit mo no? Uh, Nga, narabit mo ta? Ha? Tinutok-tutok mo yung manikam? talaga ano matigay ba ito? No. Hindi ah. ka nang na oh. Hmm. Aglain daytan? Ha? Babae ka lalaki? Mungkul ko ito Babae lalaki? Ha? Babae, lalaki. Sagot. Okay, ano ba yung tilaban? Pinatayaan na dyan. Sa nga na ng Diyos sa mga, Diyos anak, Espiritu Santo. Patayin ang manggukulam na ito na pumipin sana sa kanyang katigasan ng ulo. Sun and Pratis Akmek Atal. Sun and Pratis Akmek Atal. Sun and Pratis Akmek Atal. Oh, patayin mo kukulang ulang. Oh. Oh, matay di spirit mo. Um, matay ka, matay ka mo tata. Oh, nagalit ka, murmurlong, murmurto mo siya. Narugi <coughs> naman ang pulang ito. <coughs> mm. <coughs> Santos Dios, Santos Portis, Santos Mortales, Meserereres. Iseng Oi, anya tu bom prime sih kan. Agri oli aku kau mak. Mom jadi bosan. Sakit. Kau mom saan ramit bosan. Kau mom jadi ramit mak. Kau mom jadi ramit bosan. Tapi kaki tinggal lagi tam mau di pakai. Lagi tam karobam. Kau mau? Okay, payah yang oli water. Ayo kau langis.

Yeah. Lumagan. Lumagan. Ano? Wala ka tayo isublik. Pag naman mo ko lang yung kagol na. Sa nga lang sa mga Diyos ang Espiritu Santo, isubli yung aming nasaksakit, kinimang kukulang, kuro sa tipa at Espiritu Santo. Sa pangalan ni Isus, bumalik ka sa pinagalingan mo sa tanas, sa toro ng repotero. Hey.